Alam mo, may problema ang Pilipinas. Bukod sa paglaban sa pagkalat ng coronavirus nitong nakaraang ilang taon, ang mga ospital ay humaharap sa isa pang krisis. Kulang sila ng mahigit dalawampung libong nurse. Pero, heto ang catch, sampu-sampung libong nurse ang nagtatapos bawat taon sa Pilipinas. Noong two thousand ten, ang oath-taking ceremony ay may kasamang mahigit tatlumpu't limang libong nagtapos na nurse. At tapos, nandiyan ang graduating class mula two thousand seventeen at itong mula two thousand nine. Kaya, paano nangyari na ang daming nurses, pero may shortage pa rin? Ang kwentong ito ay nagsimula pa noong eighteen ninety-eight nang maging kolonya ng U S ang Pilipinas. Lumaban ang mga Pilipino, pero sa huli ay nasakop ng mga tropang Amerikano. Mahigit dalawang daang libong Pilipino ang namatay. Bilang bahagi ng kolonisasyon, gumawa ang U S ng patakaran na tinatawag na Benevolent Assimilation, na sinasabing pinoprotektahan ang mga karapatan at kalayaan ng Pilipino. Ginamit nila ito para bigyang katwiran ang kolonisasyon, na sinasabing ito ay ibang uri ng kolonyalismo, isang magandang uri na magdadala ng edukasyon, infrastruktura at pampublikong kalusugan. Nagsimulang sakupin ng U S ang mga institusyon at edukasyon na bumuo ng medical labor force sa Pilipinas. Sa loob ng wala pang sampung taon, nagtayo sila ng mahigit sampung nursing school. Kailangang matuto ang mga estudyanteng Pilipino ng Western medical practices mula sa mga gurong Amerikano at pinilit silang matuto sa English. Taon-taon, nagtatapos ang mga bagong klase ng American-trained, English-speaking Filipino nurses. Ang ginawa nito ay hindi sinasadyang inihanda ang mga Pilipinong nurse na magtrabaho sa Estados Unidos. Nagpatuloy ang nursing training system na ito hanggang sa makamit ng Pilipinas ang kalayaan noong nineteen forty-six. Pero kahit na nakalaya ang Pilipinas, nakahanap agad ang Amerika ng paraan para dalhin ang mga Pilipinong nurse. Simula noong nineteen forty-one, pagkatapos sumali ang U S sa giyera, milyon-milyong Amerikano ang sumali sa Armed Forces, at libu-libong nurse ang nag-enlist para gamutin ang mga sugatang sundalo sa field. Nagsimulang maubos ang mga ospital sa Amerika, kaya pinondohan ng gobyerno ang mga programa tulad ng Cadet Nurse Corps para punan ang mga kakulangan. Nagbigay sila ng milyon-milyong dolyar para sa libreng lifetime education at hinikayat ang mga American women, lalo na, na mag-enlist sa ipinagmamalaking propesyong ito. Bilang resulta, halos dalawang daang libong American women ang naging nurse para sa Army at mga sibilyang ospital. Lahat ay nagtatrabaho na may isang layunin para maibsan ang sakit ng giyera at makatulong na magligtas ng buhay. Pero nagbago ang lahat noong nineteen forty-five na matapos ang giyera.
Nang matapos ang labanan, mas kaunti ang suporta para sa mga nurse, natuyo ang pondo ng gobyerno, at maraming babae ang tumigil sa nursing. Nagsimulang makita ng mga ospital ang pagtaas ng mga bakante, at ibig sabihin nito, kailangan ulit ng Amerika na makahanap ng mga nurse para punan ang bakante. Imbes na, alam mo, pagbutihin ang sahod at working conditions para hikayatin ang mga American nurses na bumalik. Ang U S ay tumingin sa labas ng borders nito para punan ang mga trabaho na hindi kukunin ng mga Amerikano. At kaya, lumapit ito sa isang bagong Temporary Visitors Program bilang solusyon. Nagsimulang gamitin ng mga ospital sa U S ang Exchange Visitor Program para mag-recruit ng mga Pilipinong nurse. Dahil, well, mayroon na silang Americanized nursing training at talagang gumana ito. Dinomina ng mga Pilipinong nurse ang programa sa loob ng halos isang dekada. Mahigit sampung libong Pilipinong nurse ang dumating sa U S para magtrabaho. Pero, honestly, ang totoong dahilan kung bakit marami ang umalis sa kanilang mga tahanan ay may kinalaman sa nangyayari sa Pilipinas noong panahong iyon. Pagkatapos ng daan-daang taon ng mapang-aping kolonyal na kontrol at sarili nilang mga labanan sa World War Two, nagsimulang maging unstable ang ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga lungsod ay umuunlad at ang turismo ay bumubulwak, ngunit o, ang sahod, lalo na sa mga rural na lugar, ay mababa pa rin para sa halos lahat. At kasama diyan ang mga nurse na, sa kabila ng pagkakaroon ng formal na pagsasanay, ay madalas na mas mababa ang sahod kaysa sa mga janitor o messenger. Talagang nagtulak iyon sa marami na pumunta sa ibang bansa sa paghahanap ng mas magandang oportunidad. Pero nang dumating sila sa U S, maraming sponsoring hospitals ang ginamit lang sila bilang, parang, isang mamahaling labor force. Nagtalaga sila ng malawak na nurse work at binayaran lang sila ng minimal na stipend pagkatapos matapos ang kanilang temporary placements. Maraming Pilipinong nurse ang bumalik sa Pilipinas, habang marami pang iba ang nagawang manatili ng mas matagal at bumuo ng lisensya sa U S, kung saan sila bumuo ng matibay na komunidad ng Pilipino. Pero ang Exchange Visitor Program ay hindi ang katapusan ng hawak ng Amerika sa mga Pilipinong nurse, hindi ba? Simula pa lang iyon. Ang dekada sesenta ay nagdala ng malalaking pagbabago sa Amerika, grabe. Mayroong ilang historical events at mga bagong Great Society programs tulad ng pagtatatag ng Medicare at Medicaid. Mayroon ding civil rights at women's social movements. Ang mga American women ay nagkaroon ng mas maraming oportunidad na pumasok sa iba pang uri ng trabaho. Lahat ng mga bagay na ito, nag-converge sila para dagdagan ang demand para sa nursing services, pero nagdulot din ng mas maraming nursing shortages sa Estados Unidos.
Sa loob lamang ng tatlong taon, halos doble ang mga bakanteng nurse. Halos isa sa bawat apat na trabaho sa nursing ay bakante. Para punan ang bagong kakulangan, muling bumaling ang U S sa Pilipinas. Pero this time, iba na. Drastically nagbago ang integration policy sa Amerika noong nineteen sixty-five sa bagong Immigration and Nationality Act. Sa unang pagkakataon, ang mga tao mula sa buong mundo ay maaring mag-apply para sa immigrant visas. Pagkatapos, bukod sa mga sponsoring hospital, nagsimulang targeting ng mga labor recruiter at travel agency ang mga Pilipinong nurse na may mga ad na nangangako sa kanila ng magandang kinabukasan sa Amerika. Isang partikular na ad ang nagtatampok ng basket na pinalamutian ng bandila ng Pilipinas. Ito ay tumutukoy sa Pilipinong nurse na nagsasabing, "Dear nurse, kung hindi ka masaya sa kinalalagyan mo ngayon, makipag-ugnayan sa amin at hindi namin maipapangako ang kaligayahan, pero matutulungan ka naming habulin ito sa lahat ng dako." Ang galing, no? Iyon ang pangako ng mas magandang buhay. Kaya, nagsimulang punan ng mga Pilipinong nurse ang malalaking kakulangan sa buong Estados Unidos, ngunit di nagtagal, marami ang nakaranas ng diskriminasyon. Nagdagdag ang American Nurses Association ng mga kinakailangan sa paglilisensya upang limitahan ang kanilang pagpasok. Ang mga nurse na nakapasa sa mga kinakailangan na iyon ay dumating sa Estados Unidos at, sa kasamaang palad, napunta sa mga underpaid na mas mababang posisyon. Gayunpaman, itong yugto ng migrasyon na tumagal hanggang ngayon ang talagang nagpabago sa industriya ng pangangalagang pangkalusugan ng U S. Ang temporary pathway, na itinatag dalawampung taon na ang nakalipas, ay naging permanenteng ruta ng migrasyon, at ang mga ospital ay mayroon ng paraan upang akitin ang mga nurse kahit kailan nila gusto. Ngunit alam mo, ang pagtutok sa kung ano ang nagtulak sa napakaraming nurse sa Amerika ay hindi pinapansin ang mga puwersa na patuloy na nagtutulak sa kanila palabas, na nagdadala sa atin pabalik sa Pilipinas. Si Ferdinand Marcos, na namuno sa Pilipinas ng may bakal kamao noong nineteen seventy-two, sa ilalim ng batas militar, nagsimula siyang mamuno bilang isang diktador. Siya ang nasa likod ng mahigit tatlong libong extrajudicial killings at sampu-sampung libong tortures at pagkakakulong. Bilang resulta ng kaguluhan, ang ekonomiya na nagsisimulang maging matatag ay bumagsak sa recession at pumalo ang unemployment. Ngunit sa halip na tugunan ang kakulangan ng trabaho, aktibong isinulong at ipinahayag ng pamahalaan ng Pilipinas ang labor export, ang pag-export ng mga manggagawang Pilipino sa mga bansa sa buong mundo. At yun ay dahil ang mga Pilipinong overseas workers ay nagsisimulang magpadala ng daan-daang milyong dolyar pabalik sa kanilang mga pamilya at nais ng pamahalaan ng Pilipinas na panatilihin ang pagpasok ng pera sa paglipas ng panahon.
Kaya, ayun, ang pagtulak ng gobyerno na iyon ay humantong sa isang pandaigdigang migrasyon na ginagawang ang Pilipinas ang pinakamalaking exporter ng mga nurse sa mundo. Maisip mo ba, halos dalawampung libong nurse ang umaalis sa Pilipinas bawat taon. Pumupunta sila sa mga lugar tulad ng Saudi Arabia, Australia, U K, at Germany. Pero alam mo, marami sa kanila ang napunta sa U S, kung saan, maniwala ka man o hindi, halos isang katlo ng lahat ng foreign-born nurses ay Pilipino. Sa pag-recruit ng U S ng mga nurse sa isang dulo, at ang Pilipinas na nagtutulak sa kanila na magtrabaho sa ibang bansa sa kabilang dulo, parehong gobyerno ang, alam mo, nakinabang sa paggawa ng Pilipino sa loob ng mga dekada. Isang kabuuang isang daan at limampung libong Pilipinong nurse ang dumating upang magtrabaho sa mga ospital ng U S. At pagkatapos ng mga taon ng pagsasamantala at diskriminasyon, ang mga Pilipino at Filipino-American nurses ay nag-organisa sa U S. Lumaban sila sa mga mapagsamantalang gawain at ipinaglaban ang mas mahusay na kondisyon sa pagtatrabaho. Ngunit ipinapakita ng mga survey na malaking bilang ng mga Pilipinong nurse ang nakakonsentra pa rin sa bedside at critical care, ilan sa pinakamapanganib at pinakamahirap na trabaho sa nursing. Ito ang uri ng trabaho na, well, naglalagay sa kanila ng disproportionately sa front lines ng laban kontra sa coronavirus. Ang pandemya ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga healthcare workers na Pilipino. Sa tatlong daan at labing walong healthcare workers na namatay dahil sa coronavirus noong Mayo, hindi bababa sa tatlumpu ay Pilipino. At gayunpaman, libo-libo pa rin ang nananatili sa front lines. Noong Abril twenty twenty, habang kumakalat ang coronavirus sa Pilipinas, naging malaking problema ang kakulangan ng mga nurse sa mga ospital. Pansamantalang ipinagbawal ng gobyerno ang pag-alis ng mga healthcare workers para magtrabaho sa ibang bansa. Bagamat tila angkop na ideya para sa mga Pilipinong nurse na manatili sa Pilipinas, mahalaga ring tandaan na ang overseas migration ng Pilipinong nurse ay isang matagal ng phenomenon na aktibong isinulong ng pamahalaan ng Pilipinas. Kahit na sa huli ay inalis ang pagbabawal, ipinapakita nito kung gaano komplikado ang isyung ito. Ito ay tumutukoy sa kawalang tatagan na kailangang pagdaanan ng mga Pilipinong nurse sa magkabilang panig ng migration ground, itinutulak at hinihila sa pagitan ng mga bansa. Ang mga Pilipinong nurse ay patuloy na nahuhuli sa gitna kahit na nagsisikap silang magtrabaho sa front lines na nagbibigay ng critical na pangangalaga tulad ng dati nilang ginagawa. Ito ay patunay ng kanilang katatagan at dedikasyon.